Mamaya pa ng
Ginagawa kasi yung kalsada dyan eh.
Ito, way namin. Punta kami ng Tanza. At uh, tignan lang namin yung Fishport.
Fishport.
Eh, napapanood lang namin sa vlog yun eh.
Magsangkan.
Pasyalan nga.
<laughs> Si ano, ano pangalan kasi ng puto?
Mapasyalan. Wala, hindi man lang tayo. Wala. May sabi mo may t-shirt ka rin at batuhan ko lang sana ng t-shirt yun si ano, si yung vlogger.
Sa ano? Kasi meron, meron pa naman doon. Saan po kayo galing? Galing kami sa ano, San Francisco, California. Dito, siyempre kung saan ka galing, doon ka dito.
Mag-gas lang kami sandali.
Ikaw, S P C.
Mag-gas lang kami sandali lang. Dito lang to sa ano. Anong highway to, Ray? Gover
Governor's Drive.
Governors.
Gover Governor's Drive ng Dasma.
Asan yung ano mo dito, Petron card mo pa? Nandito sa Reboy.
Wala si Ray meron eh. T M C. And General Trias, General Trias.
Tagaytay,
Right.
Kaya pagdating ng trese, magtanong tayo.
Yun, si Bato. Sakto ah.
Loko na lang pauwi mo boto.
Ang Mateo. Kasi ang alam ko gaganon tayo dyan, papuntang Tanza, pakanan.
Ng ano, Tanza.
Pag nasa trese, no?
Maala, ang dami nagpupunta yung mga taga Cubao, taga kung saan saan malalayong lugar.
Talagang mga
Nakikita ko sa
dahil talagang mura ang benta doon.
Kaya nakamahal pa yung sa Tongkong is one fifty.
Balik ka na lang grocery.
Pero nakita mo naman yung isda, talagang grabe kumikintang pa sa kapresh, kaya fresh yan, pasyal. Kaya ang daming prutas. May lansones na naman dito.
Wala pa pa
Parang may nakita ko lansones.
Bago.
And Doctors Medical uh, General Trias, City of General Trias.
Mm.
Nangangapa po tayo, magdadala, magtatanong kami pagdating doon. Tatanong papuntang Tanza. Oh, seven thirty-one na ng morning.
Ang presko pati ng ganyang bahay.
Ayan, papasok na kami. Papasok na kami ng ano, ng Fishport ng Tanza.
Presko. Yung sa lola may ano eh, may...
Masikip na ang daan eh, oh.
Masikip ang daan.
Wala na daw itong uwi ah. <laughs> Wala daw dyan mapaglilikuan.
<laughs>
Ay, ito. Ito, ganda.
Mm.
Oh, parang bahay.
Please. Please ko lang nata sa school. Kaya nga hulugan siya. Di ba yung sabi ko pa hulugan? Siya spelling.
Ayan, barangay ng Hulugan.
Barangay, ay ano, oo, barangay Julugan.
Sabi mo kasi Junta.
Ah, uh, oo nga, pumunta ba sinabi ko Lisa?
Oo, Barangay Hulugan one. Ito na, papasok na tayo ng ano,
Saan ba sila?
Fishport.
Kaya pala hindi rin lumabas sa Waze ko eh.
Ah, naka-Waze ka ba?
Mm.
Hindi. Saan, saan kaya rito?
Saan kaya rito? Tanong,
Ah, do not enter dun eh.
Ah, do not enter dito.
tanong ko kaya. Sabi ko diretso lang na may simbahan.
Ano, baka mamaya lalabas na lang tayo, nasa Sembo na.
<laughs> May simbahan. Simbahan.
Ayun, simbahan.
Saan?
Saan ang simbahan?
Oo, yun. Ayun na nga. Ayun. Hindi.
Diba yan?
Ay, kaliwa. Simbahan. Diba, saan tayo?
Ah, oo. Ayan ang simbahan. Lampas ng simbahan na sabi, no?
May simbahan na.
Nagani, nagalit eh.
Ayan, simbahan ng kwan. Hulugan Fishport.
Tanza. Kaanuhan naman ng basa na ano yung virus. Saan kaya ang parking? Ah, ayun.
Ayun na, oh.
Ayun na siya.
This is
Ay, you want this?
Kakakain ka.
This?
I want this. This is the one.
Sasabihin. You say, you say thank you. Ako na, ako na.
Thank you. Gutom ka, gumising ka, nagutom ka.
eight thirty.
Mm.
Ganda mo sa mga pwede mag-park.
Mm.
Doon sa kuwan na yun, nakano.
Ito, papasok kami, papasok kami ng One Fish Port na. Ayun na, makikita nyo. Saan, saan, sa na tayo. Magkano tumpo? Isang daan? Ayun, one hundred. Magkano dyan? Isa espada? three hundred.
Ito na lang.
Kung ang tuna ko hindi niyo kinuha, sigurado jackpot ako doon.
Wala, ito na.
Kaya ko naman ng limandaan yun.
Sa umaga rito. Magkano sa isda?
three fifty po lahat yan.
Ilan? Dito magkano kilo? Thank you ha, thank you.
Yun, oh, yun, oh, anim. Bali anim. Bali anim. Yun, yun, doon, doon, doon. Yun, nilahat na. Oh, yun, yun, dalawa, yan, dalawa. one fifty rin yan. Oh, three hundred. Oh, yun. one fifty. Oh, lagay isa. Dalawa yan, dalawa. Wala na yan. Naubos na yan.
Magkano yan? Nakuha na to?
Kakuha na ho. Dalawa yun, Bok. Dalawa rin. Dalawa rin, dalawa rin.
Tama mo na yung alimasag dito.
Magkano ang limasag?
Benta mo na, two hundred.
Bisugo, alaka ah.
Thank you guys.
Magkano kilo niyan?
Wala kang kilo, boss. Elo, tumpok na lang po yan.
Magkano? Magkano tumpok?
two eighty na lang po lahat yan. Lahat na po yan. Pag isa lang po, one fifty. Lapu-lapu po yan. Kalaban po yan ni Magellan po.
Tapos dito, magkano rito?
one fifty po. one fifty lang po yan.
Kilo na yan, one fifty. Bibili kayo per kilo ka magkano?
two fifty kilo yan, boss. two fifty ang kilo yan, boss. Boss. Papa.
Isang balde.
Saan yung isa na? Bayo, mundi. Miyana! Miyana, pag wala na.
Bali, one thousand yan, isang balde.
Ellen!
Magkano isang ganon? Magkano isang ganon? Isang libo?
Eh, seventy-five ang seventy-five
Ha? seventy-five. Pahingi naman dalawang kilo. Baka pwede ako kumuha ng dalawang kilo.
May po, fourteen bawo.
Ha?
fourteen bawo. Yun na doon.
Ah, for tim ah, timba ang bili. So ito magkano to? Isang libo to.
Magkano? Oo, yun nga. Ayo, kulang sa inyo. Eh, wala yan lang to.
Ano siya yung nagbablog? Kaya lang hindi na siya nagbablog. Tapos na siya. Ayaw mo to pa? Bumili?
Halika. Isang libo daw.
May five hundred ka? Kasi hindi ko pa nabayaran eh. Wala akong barya.
Dalawa lang.
May tawad yan.
Na lang din.
one eighty tawad dito dyan.
Lahat yan, lahat.
Ah, eh, kumpare pala ito eh.
Ay, wag yan, wag yan! Apat na one fifty yan, tsaka dalawang two fifty.
Yan lang, ayan, gano.
five hundred kaya ayaw naman no.
Ganitong isda ang gusto ko. Tama. Wala na, hindi na. Halika na muna.
Ilan ba? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ay, gusto niya yun.
Anim ba ito? Anim.
Magkano yun?
Tawad doon.
three fifty, three fifty, three fifty yun. Okay na.
Kasi pwede na ba sa one fifty yun?
O, lagi na, lagi na lahat yun.
Sa'yo? Pwede na ba sa one Pwede na Pwede na sa one fifty yun?
Lagi na lahat yun, lagi. O, limandaan yun. Dalawa, ayan. O, tsaka ito, anim na three fifty. Abo, tatlong three fifty ha, dalawa three fifty, three fifty, three fifty ha. Sige.
Pwede, pwede na sa one fifty?
Aho, hindi yun, apat, apat.
Pwede na sa one fifty yan? Bakoko?
Apat yun. Saan ba yun?
Oh, one fifty, pwede na.
Okay, asa ko na kayo mat yun, yun.
Oh, kunin ko na yun.
Kuha na dalawa, ayun, dalawa ha. Dalawa na kita ha. O, teka ha. Ayan, teka ha. Kasama yun, yun. Yun. Tama na ha.
Sariwa-sariwa mga kamay.
Halika, yan ka. Bilang, bilang. Apat.
Magkano tumpok yan?
Oh, ay, tatawad kayo. Apat. Sige, sige. Pera yun. Pera yun. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Walo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Quinse. Bali, disiyete. Tatawad ka ba? Inyo ko.
Kunin natin lahat yan.
O, Ed ba tayo? Ed!
Puro sariwa po ating mga
O, bilang muna. Teka muna, teka. Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. O, apat na rin. O, yung apat na yun. Ah, yun. O, limandaan yung apat yun.
Magkano yan?
Two, four, six, eight, ten.
five hundred daw yan. Nakuha na.
Two, four, six, seven. Disiyete ka, ha?
Tapos na yun?
Nakuha na rin yan sa
Sa amin ito, sa amin ito.
O, disiyete yun.
Ah, nabili na raw?
Nakuha na eh. Teka, ha?
Ah, kanila yun.
Tingin pera. three twenty. Oo.
Nabili na yan.
Hawak mo to, hawak.
Wala, nabili na rin.
Isogo. Teka muna, ta, teka ha. Ano yun? Ay nga, ta.
Yung kuha, nabayaran nyo natin. Yung dalawang daan.
Oo.
Nabayaran nyo na yun. Oo.
Bayaran ko na five hundred nga ang kinuha. Binigay ko sa'yo. Ngayon lang.
Ay, eh, dito lang yun. Eh, yung dito, bakoko.
Oo.
Yung two hundred.
Ay, meron pa pala na.
Oo, oo, oo. two hundred. Yung, hindi, yung bakoko. Yung dito, yung dalawang daan.
Ay, oo.
Oo, oo, oo.
Naabot ko na. Wala na.
Inabot nyo na.
Oo.
Oo.
Wala na akong bayaran sa'yo. Ito na ako na.
Magkano tumpukan dito?
Teka muna, teka ha, teka muna ha. Teka ha. Teka, anuhin ko pa. Oo. Dito sa kabila, dito.
Dito, dito, dito.
Yan.
Magkano rito kasi ano?
Wala pa, wala pa, ho. Lagi, lagi.
Sa mga kabayos lang ako.
Lagi, teka, teka muna, teka.
Kunin ko na yung tatlo.
Oo. Oh, teka muna, bossing, teka, ho.
Bayad.
Magkano yung ganon, kuya? Wala pa?
Salin mo na, teka, salin mo, salin. Salin, salin. Ay, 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 bago, bago mo piliin, dyan, dyan, dyan. Lagi, lagi. Lagi.
Ito, sandali, hindi ba?
Lagi. Lagi, lagi. O, lagi ng lahat, lagi. Lagi, lagi.
Teka lang, teka, teka, teka lang, teka.
Hindi, nakiki, ano na. Nakiki, para maubos agad.
Kasi mo sa lengga yun. O, teka muna, teka. Bubuka natin sa lengga, ha.
Si Salingga.
O, ito, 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 ito. Kulang yan. Kulang yan. Teka, teka, lumahan mo na, ha.
Yan. Ito, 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 kulang tayo. Yan, yan.
Ay, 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 ay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse. Onse ang kabaya, ano lumahan na, onse ha. Onse. O, tingnan ko siya. Daw mo sa lumahan, teka ha.
Akin na to. Dalawang,
Pwede
Magkano to?
Hindi, ma'am, teka ho.
po yun. Ah, sige po.
O, yung onse na yun, pag sumasabay mo na onse, yung kabaya, yung lumahan. Lumahan. Lumahan.
ah,
Teka muna, ano ba sa inyo, te?
Ah, akin ho yun.
dalawang bisogo at saka ito.
Ayun sa akin.
four fifty to.
Teka muna ho, teka, teka ho. O, kuhain mo lang yung lumahan, yun. Sa inyo, apat na yun. O, apat na yun. Yung lumahan, sumasamahin mo. Yan, lagi, lagi, lagi. Lagi. O, lagi yun, lagi yun. O, doon, dito naman, teka muna ito, ha. Teka, yung pa, yung pa, ho. Samayin doon, samay, samay. Yung pa isa, yung pa isa, yun.
Ay, magtingin kayo ng
four fifty, oh. May halo, oh.
Kayo, te. Ay, pauwi na. Nakabenta pa kami. Puset?
Magkano sa puset?
one hundred lang po, bossing.
Ma!
Wala pong pusit, eh. Sariwa-sariwa po.
Halika. Sandali lang ha, sandali. Gusto mo itong puset?
Ha?
Gusto mo yung puset?
Itlogan daw ba yan? May itlog po yan kahit pino.
Anong ibig sabihin pag itlogan?
Pino po, pino.
four hundred na to.
one hundred po.
four hundred na itong lima.
Kaya tatay, napakamahal po ng pusit.
one hundred ang isang tumbok?
Opo.
Dalawa lang, pag-ulam lang natin.
four eighty na lang, tatay. four eighty na lang po.
Ha? Dalawa lang? Oh, sige, dalawa lang.
Akuhanin niyo na to.
Ha?
four fifty.
Oh, sige, sige.
Sa ninety na lang ho yun, sa ninety.
Oo. Oo.
Wala kang ano, wala kang pusit, ah, ano to, hipon?
Wala po, Nay.
Ba't minsan ang daming hipon?
Minsan po, madami. Napatiyempo po kayo, wala.
Lagi ko napapanood dito, ang dami niyong hipon eh.
Opo, dito po sa amin yun. Napatiyempo po kayo, wala.
Walang hipon.
Alam, alam mo maliliit na
Saan?
Kaya na po, tinatay.
Boss, magkano tumpok?
Ano bossing? Sandano bossing?
Ma!
Sandano?
Pengi one hundred. Pengi one hundred. Pengi isa. one hundred daw.
Yan, yung plastic yan!
Isa lang, isa lang.
Magkano yung alimasag?
three fifty kilo ma? three fifty ho.
Tama?
Di ba one fifty na yung dalawa?
three fifty kilo bossing? three fifty ho.
Mamaya pa din yung alamang.
Anong oras?
Wala pa, wala pa dyan dati.
Pero sandali na lang yan.
Ah, para marami alam ha.
Yun ang masarap, ang torta.
Oo.
Marami marami alam, wala pa nga.
Ah, wala pa?
Aantay pa ata ni Mirna yung alamang eh. Parating daw. Parating na. Kaya kain na muna.
Ito, nandito tayo sa may ano. Wala nang isda na yun. Sa may Tanza. Inaantay kasi namin yung dating ng alamang. May darating pa raw na alamang. Ayun, ito yung ano.
Bibigay ka?
Ha? Ano?
fifty ba yan? one fifty na lang daw lahat.
Lahat yan. Oh, sarap na prito. Paksiw.
Anong pangalan niya?
Mamalay. Ba, bidbid. Mabasik.
one fifty raw yun.
Oh, ang dami oh.
one fifty, ang dami.
Sariwa.
Oh, sariwa tayo mo.
one fifty. Anong isda yan?
Prito. Mabasik.
Abase raw. Ito, itong lugar na yan. Bataan na raw. Part ng Bataan na yan. Yan, yung isa na yan. Ito yung Fishport Terminal dito sa Tanza. Ayun, marami pang dumarating eh. Ang oras, alas nuwebe trenta, may mga dumarating pa eh. Ayan oh. Balikan ko yung one. Balikan ko, baka alamang nga yun. Balikan ko.
Ay, sa'yo eh. Dadating na eh.
Ma! Ma! Ano?
Tambor, te. Isa ulit mo dito, te.
Wala na, ganyan din.
Ito kanino to? Tambor. Hindi naman atin yan.
Hindi na.
Nabili niya yung malaking isda doon. Sa binili natin ng pusit, may malaking isda.
Magkano?
Hindi ko na five plus.
Pwede na.